Lugi na ako din eh. Pero ganun talaga. Hindi ako papayag na hindi ito magawa. Kasi nung dinala sa akin to, kasama yung tiwala na kumbaga para bang kaya ako dinala sa iyo yan eh, alam kong kaya mo eh.
Sana.
Diba? Magandang gabi. Ano oras ako nag-umpisa?
Alas 3.
Alas 3 ako nag-umpisa. Napakahirap baklasin na rin. Parang nung isinalpak to eh, nakadikit yung mga, para bang nakadikit yung mga pyesa dito. Sagad na sagad eh. Nung binubunot ko rin, ayaw mabunot. Napakaganda na ito kanina. Ganyan ang dating na ito kanina oh. Nakita niyo ito, ibabaw na to, kapantay ito. Lubog. Kanina pa alas 3 ako gumagawa. Ang ginawa ko, dahil nabubwisit na ako, napapagod ako. Pinahinga ko muna. Siguro mga kalahating oras. Saka ako binalikan. Nung nakakita ko ng konting paggalaw, ayun, diniretso ko na. Para bang challenge sa akin to pagka hindi ko to nagawa eh. Tingnan yung pinagdaanan ko hirap dito. Para matanggal yung tatlong pin lock. Eri mga gamit oh. Kita niyo rin, baloktot na baloktot to. Tapos bali yung dulo. Ang mas matindi pa dyan, rin pa ako oh.
<laughs> Mapabaloktot.
Ang tindi ng puwersa inabot niyan. Ito yung mga pako ko, na puro na pumulpul lahat oh. Ayan oh, angat. Ayun, para martilyo. Para bumalik sa magandang itsura. Konti pa. Tutod ko pa yun. Ang tekniko, pagka talaga hindi ko madali sa una, pinapahinga ko lang. Pero hindi ko inaayawan. Kasi pag inayawan ko, talo agad ako. Ayan, papantayin na lang, kikikilin ko rin. Tingnan nyo kung ano oras na. Alas 6, 3 oras ako rin eh.
Pero, kaya na ka pa dyan eh.
Wala. Lugi na ako din eh. Pero ganun talaga. Hindi ako papayag na hindi siya magawa. Ayan.
Lalaki daw. Eh, sabi ko, wag na.
Sino ba?
Si ano yan? Malakas ako mga.
Yung tama.
Ayan yung tama after maibalik sa ano, tapos mamaya lalagyan na natin ng ano yan.
Tara dito! Tawag ka.
Alis na kayo.
Ba't ako?
Pag binunot, pag sinaksak mo re, ayan o, okay, pag binunot, lalubog yung lock oh.
Lubog.
Andra, eh. Tapos pag tinanggal mo, hugot mo, lalabas ngayon yung lock. Hirap na rin. Mula alas 3.
Ano na?
3 oras ah. Kamay ng
Mahirap.
tamad. Dito.
<laughs> Ano ba yan? Kamay ng ano ba yan?
Kamay ng mahirap na tamad.
Masipag. Yan.